So yan, nagpipitas tayo ng ano. Lahatin na Noy dito. Lahatin na. Oo, lahatin na. Kaya no, para kay bukas mag-harvest man, lahatin na lang ngayon. Oo, isa na lang yung mapitasan natin bukas. Kaya pa naman yung oras. Mag alas kwatro pa lang. Ano? Wow, yan, fresh na fresh. Talong natin mga kabukid. Talagang pangtorta. Tinanubtubin nyo no, yan. Yung mga nabubulok kunin nyo ha, yung may mga ano, yung mga malahing na gudti. Tanggalin nyo rin.